Ayun na yung charity case niyo, Lorena.
Grabe ka. Top 10 yan sa bar. Eh, ikaw nga, repeater.
Eh, at least ako abot ko yung mga button sa elevator.
Mabuti na lang elevated yung seat ng judge sa courtroom kasi kung hindi, baka hindi makita ng judge yung bansot na yan. <laughs>
Pero kung sunod-sunod yung court appointments, makakatakbo kaya siya from one courtroom to another?
Oo, pero aabutin siya ng siyam-siyam kasi yung isang hakbang niya, kalahating hakbang na natin. <laughs>
Kung may gusto kayong sabihin, pwede nyo namang sabihin sa harapan ko eh.
Lagot kayo. Ginalit niyo. Baka magsumbong yan kay Atty. Constantino.
Di yan tatagal dito. Bibigyan ko kayo ng 3 buwan. Mga lawyers ang kailangan dito, hindi yung mga... <laughs> Parang...
Alam mo, Bonnie, hindi ko maintindihan. Abogado naman ako. Tsaka hindi sa pagmamayabang, ha. Pasok ako sa top 10 ng bar. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin makuha yung respeto ng mga tao sa paligid ko. Hanggang ngayon, minamaliit pa rin nila ako.
Eh, ikaw eh, tinanggihan mo yung offer ng lab. Alam mo kung nasa amin ka, walang mangi-insulto sa'yo. Tsaka sigurado ako na marirecognize ni Attorney Meredith yung worth mo.
Nahiya nga ako kay Attorney Mary kasi tinanggihan ko siya eh. Pero alam mo naman, di ba? May rason naman ako bakit DNR yung pinili ko.
Dahil scholar ka nila. Kasalanan ko rin kasi. Alam ko na ang scholar ka ng DNR, niyaya pa kita sa lab. <laughs>
At saka, sobrang dami rin kasi nilang naitulong sa amin ni Tinang. Yun na lang yung naiisip ko na paraan para masuklian ko yung mga kabutihan nila sa amin.
Well, if you really wanna stay there, you have to assert yourself. Ipakita mo yung pagiging top 10 mo. Diba? Tapos, smile ka na, hindi yung nag-stress eating ka dyan. Oh, yan, may baon ka pa dito. <laughs> Pang mamaya mo yan.
Hindi. Order ka na lang. Inubos ko na.
Sarap daw eh.
<laughs>